Hello guys, good evening. Ito nga pala, pauwi na ako sa aking room. <laughs> Tingnan naman ako, napaka-haggard. Tapos na rin ako kumain ng ano, iftar guys, kasi every iftar is sa ano, sa amo ako kumakain, sa bahay ng amo ko, kasi pinas- pinasabay nila ako kasi siyempre tinutulungan ko rin sila sa paglili eh, pag ano, paglilinis, paghuhugas, ganyan. So yan, pauwi na pala ako at yun nga pala, na, nakwento ng aking amo sa akin na maalis daw siya sa trabaho niya. Sabi niya baka daw ialis siya next month. So namroblema naman ako, baka maalis din ako sa trabaho kasi siyempre wala siyang trabaho. Siya nang magbabantay, mag-aalaga sa bata, ganyan. So sabi ko sa kanya is, sabihin mo agad-agad sa akin para makahanap ako ng trabaho, ganyan. So sige, uh, tutulungan naman ako maghanap ng trabaho kasi hindi naman ako basta-basta makaalis sa kanila, di ba? So wala na kasi doon yung inalagaan ko, nag for good na. Yan ang mahirap kasi kung mag for good or sa mga company, yan ang mahirap kapag magtrabaho ka sa labas. Kapag yung company lugi, ganyan, is kailangan mo talagang maghanap talaga ng ano, maghanap ng trabaho. Ikaw mismo yung maghanap kung ano yung ano, uh, trabaho ba? <laughs> Ano ba? Na ano lang ako, naka mental block lang ako kasi siyempre guys, no, trabaho ang hinahanap, ganyan. Ang hirap paghanap ngayon. Ang hirap-hirap talaga maghanap ngayon, lalong-lalo dito sa Qatar kasi hindi ko alam kung nalulugi yung ano, na, wala talagang trabaho dito. Maraming naalis ngayon, maraming napapauwi kasi nga walang trabaho dito. So yun nga guys, no, namomroblema rin ako. So kahit part-time, part-time, papasukin ko talaga yan para may pang mapadala lang ako sa Pilipinas at may pangbayad ako sa mga bayarin ko dito, di ba? So, yun yung problema ko. So, sana nga hindi siya maalis para makapagtrabaho din ako sa kanya. Kasi siyempre, mabait silang amo, ganyan. Ay nako, ang hirap naman mag ano, mag, mag ano ngayon, magkilala ulit ng ibang amo. So, yan, tapos na pala ako mag-pray ng ano, uh, ano, tarawi, ganyan. So, ay, ano, iligpit ko lang yan kasi meron akong pupuntahan ngayon. Ay nako, na ano talaga <laughs> ako, na may mental block talaga ako, na ano, na ano yung isipan ko kung anong gagawin ko, ganun. So, sana makahanap, makahanap ako kung matuloy man yung sabi ng amo ko. Sabi niya kasi fifty fifty pa, baka pabalikin din siya ng amo niya. So, sana nga, pabalikin siya. So, yun guys, maraming maraming salamat sa lahat ng nag-watch ng video ko. Don't forget to share and thank you very much sa nag-follow. Sa hindi pa naka-follow, pag-follow lang po. And maraming salamat yan. Hinahanda ko yung sarili ko. May pupuntahan ako.
Mag-date ako mag-isa, <laughs> char. Hindi, may mapuntahan lang ako guys kasi nainis talaga ako. Char, nainis, nainis talaga ako sa ano ko, sa nangyayari ba? Ano ba yan? Alam niyo naman, may bayarin pa sa house, may mga expenses ba every year, ganyan. So, hay nako, tapos may college pa ako, hindi ako basta-basta makauwi. So, yan talagang pinakamahirap na inaharap naming mga O F W, lalong-lalo na ganito nagtatrabaho sa labas, yung maano yung malugi yung company, yung magko-close ang company. Ay nako, ang hirap mag-isip, maglipat na naman ulit. Ang hirap-hirap maglipat. Yun lang. So, ito nga, dadalhin ko itong ano, half na niluto ko kahapon. Thank you.